Bumuhos naman ang emosyon mula kay DLSU guard Vhoris Marasigan matapos siyang ma-eject kontra Ateneo dahil sa unsportsmanlike foul na mariin niyang itinanggi. Sa eksklusibong panayam ng Abante Sports Now, inamin niyang nanghina siya at nawalan ng pag-asa matapos ang insidente, ngunit agad niyang pinuri si Jacob Cortez at Mike Phillips sa pag-abante at pagdala sa Green Archers papasok sa Final Four. Ang ibang detalye alamin sa eksklusibong pag-abante ni Jonas Lavarias.
Sports Now. Sports Now. Exclusive.
Ipinahayag ni De La Salle University guard Vhoris Marasigan ang kanyang pagkadismaya sa unsportsmanlike foul na itinawag sa kanya sa huling 2 minute at 34 seconds ng laban kontra Ateneo na nagresulta sa kanyang agarang ejection sa pagpapatuloy ng UAAP Season 88. Sa eksklusibong panayam ng Abante Sports Now, mariing iginiit ni Marasigan na hindi umano totoo na sinadya niya ang pagkakabagsak ni Blue Eagle Divine Adili.
Ay, hindi ko alam bakit yung hands po yung tinawag sa akin. Kasi ang ano ko naman, hindi ko naman sinadya yung ginawa ko dun sa ano, sa court. Parang mali din ako kasi parang tingin nila sinadya ko, pero hindi ko sinadya yun. Ano lang yun, yung gusto ko lang talaga hindi ma-shoot ang tira.
Bago ma-eject ay nagtala muna ng 12 points, isang assist at tatlong rebound si Marasigan upang tulungan ang Green Archers sa pag-angkin ng huling Final Four spot. Matapos ang insidente, aminado ang guard na labis siyang nabigatan sa sitwasyon habang palabas ng court na naghubad pa ng kanyang jersey. Ayon sa kanya, nanghina siya at nawala ng pag-asa dahil inakala niyang hindi na siya makakatulong sa koponan, ngunit nagpasalamat kina Jacob Cortez at Mike Phillips sa pag-ako ng responsibilidad at pagbitbit ng panalo.
Parang wala na akong pag-asa. Akala ko, ito na yung ano namin. Ito na yung hindi na ako makakatulong sa team kasi na ano nga ako, na ako. Pero maganda naman, nag-step up si Jacob, tsaka si Mike.
Aniya, patungkol sa matatag na pag-angat nina Jacob Cortez at Mike Phillips sa endgame kung saan tuluyang naungusan ng La Salle ang Ateneo 78-72. Sa pag-usad ng Green Archers, kakaharapin nila ang top-seeded National University na may twice to beat advantage, isang matchup na may kasaysayan at bigat sa semis.
Well, paano naman talaga yung NU, malakas yung NU. Siguro mag-prepare lang kami na maayos sa mga teammate, mga coaches. Paghahandaan namin yung kung paano namin Ano yun yung NU.
Makakaharap ng La Salle ang NU sa isang highly anticipated semifinal showdown kung saan target ng Green Archers na gibain ang bentahe ng Bulldogs para makapasok sa finals. Ako si Jonas Lavarias, Abante Sports, now na.